Ah, magandang araw po sa inyo. Ako po si Santos Rigado Junior Ako po ay may maliit na babuyan at ang akin lang pong ah, sasabihin ay ako po ay nakikiusap na sana ay tulungan po kami sapagkat ang pangunahin po naming hanap buhay ay ganito po, magbaboy po kahit na napakaliit lang. Ang kaya po ako nagsasabi o ay ang akin pong nagiging problema rito ay sa kakulangan po ng bumibili. Yung po namang aming ah, pamakain o feeds na binibili ay sobra pong mahal. Pero ilang halos mga apat limang buwan na po na ang aming mga baboy ay hindi po halos nabibenta. Meron naman pong bumibili ay napakamura pong halaga at hindi naman po sapat do sa ginamit naming mga puhunan. At halos naman po lahat kaming magbababoy dito sa ah, Kaniwan, Burdeos, Quezon at sa lahat po ng bayan ng Burdeos ay halos ito po ang nagiging problema at maging sa iba't ibang bayan po na nasasakop ng Quezon. Ito po ang pangunahin naming ipina-, pinapakiusap na sana po ay masolusyonan ang aming mga problemang ah, dinaranas sapagkat napakahirap na po ang buhay namin sa ganitong kalagayan na walang bumibili ng mga baboy namin. Yun lang po at maraming salamat po. Sana po ay ma- matulungan po ninyo kami na maiparating po ang aming hinaing sa inyo. Salamat po ng marami. Yan po yung ano. Yan po ang ano ko. Ay halos nga kukunti na. <clears throat> Parang hindi.
Isang magandang araw po sa inyo, dahil higit sa mga taga-subaybay natin, sa mga nasa pamahalaan at lalo higit sa mga private individual, private sector, na kung saan ay mga tumutulong, tumutulong lalo higit sa usapin ng pagbababoy. Kaya po, kasama natin si Kuya Pong at uh, si, si Ate, na sila po ay mga magbababoy dito sa bahagi ng Polillo Island. Uh, tayo po ngayon ay nasa Kaniwan, uh, Burdeos, Quezon. Hindi lang po sila yung magbababoy dito, pero uh, ang uh, problema nila, yun, ang problema nila yung, ano po yung isa sa pinaka problema ninyo sa pag-aalaga ninyo ng baboy at malalaki na?
Ayun pong market.
Walang bumili.
Wala pong bumibili ngayon.
Ayan.
Dahil sapat na po yung laki, wala naman pong nabili. Kahit na
Yes. Sa kasalukuyan po yung baboy, di ba ang baboy ay three months pa lang po ay
Dapat po nabili na po yun. Ay kaso nga po, wala naman po bumibili.
oh, yun, yun, yung isa sa malaking problema na kapag three months na at hindi pa binibili, ang ibig sabihin kayo ay nagdadagdag pa ng mga ng pagkain.
Kain.
At uh, ayon din po sa kanila na ang pagkain, yung feeds ngayon, ay napakamahal. Kung magtutuloy-tuloy ang uh, pag-aalaga nila ng baboy at walang naibili, sabi nga kanina ni ate, ay luging-lugi na. Kaya patuloy po kami na nanawagan, lalo higit po sa local government ng Burdeos, Quezon at sa lahat po ng local government na sana po ay magawa ng paraan, hindi lang po dito sa bahagi ng Polillo Island, kundi po sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas na kung saan ay mayroon tayo mga mga kababayan na nag-aalaga ng, uh, ng baboy. Subalit ang problema nila ay walang namimili. Kung mayroon mang namimili, ay binabarat.
Mura. Binabarat.
Barat na barat. Sa kasalukuyan po, yung magkano po yung kilo ng livestock na baboy ninyo?
Ay tinatawaran lang po yan ng mga one forty, one thirty.
One
Uh, ganun po ang presyo na. Samantalang hindi naman sumasapat doon sa market ng feeds. Sa binibili namin pakain, eh, hindi ho sasapat na. Dapat pinakamababa ho noon sa mga isang taon ng last year po ay parang one hundred sixty na po, ay mababa pa rin. Kaya yung ngayon po ay lalo nang bumaba sa halip na yun naman feeds, lalong tumataas ang ano, ang bawat sako na binibili po namin. Ang isang sako na po ngayon ng feeds ay yung uno na Rubina Company ang binibili po namin dahil yun ang nagsusupply dito sa Polillo Island hanggang Burdeos ay maabot na po ng two thousand thirty-five pesos na.
Yung R two po yun.
Yun po yung R two.
Yung R one ay, ay yung R one ay mas mahal.
Ang R one po per kilo ay seventy-five per kilo po. Kaya yung parang kulang two thousand din po yung twenty-five kilos na R one. Pero ang karamitan pong nabibili ay di nga po R two at hanggang R three. Ang R three po ay less than one, uh, two thousand, mga one thousand nine hundred o one thousand eight hundred to ganun, mga one nine, ganun, kulang dalawang libo. Sandaan lang po mahigit yata ang atraso.
Pero hmm, ilang ilang sako po ang uh, o ilang sako, ilang kilo ng R one, R two, R three bago talagang pwede nang ibenta at ilang kilo yung baboy?
Ang kulang.
Susundin yun, madami.
Mga ano po, lima mahigit na sako. Ang isang biik, pagka pinakain niyo po up to three and a half months hanggang apat, yan po yung mga anim pinakamarami. Ngayon, kung ikukwenta mo po yung market value ng live natin, ng fattener ay one hundred forty, one thirty, hindi po sumasapat. Lalo na ho kung ikibibili ng biik. Ngayon, kung may sarili kang biik, medyo ang nabibili mo lang po sana ay di nga yung pakain.
Pero kung idaragdag mo pa yung biik na tatlong libo, dahil mura na nga ho ang live, ay kaya mababa rin, ay uh, lalo hong lugi pag bumibili. Yun po ang isang nagiging problema namin.
Ayun.
Hindi kami nararating ng market. Kumbaga may meron sa nakaraan, last year po madami. Pero nga itong taong ito parang wala ho, walang dumating. Kaya yan po ang pinakamalaking problema ng magbababoy na gusto pong maghanap buhay. Ay hindi ho hanap buhay yan.
Hanap pa tayo.
Ano ba tayo?
Yun po. Patuloy kami nananawagan po sa lahat ng mga sa kinaukulan o sa ating pamahalaan na sana ay mapakinggan ang kanilang mga kahilingan. Sabi nga, lagi sinabi ko po kanina na hindi lang dito sa bahagi ng Polillo Island nagkakaroon ng ganito mga pangyayari, kundi sa iba't ibang bahagi ng ating bansa na nagka, ng mayroong maliliit na nababuyan. Kaya patuloy po kami nananawagan at uh, sana po ay maiparating ito sa ating pamahalaan sa pamamagitan po ng pag-share ninyo. At kung ano man po yung mga suggestion at maitulong ninyo, ay handa po na uh, maiparating ito sa kanila sa pamamagitan po ng pag-comment ninyo uh, sa, uh, sa ating pong uh, i-upload na, na video na ito. Ngayon pa lang po, nagpapasalamat kami na sana matugupan, matugunan ng Department of Agriculture uh, ang uh, problemang ito sa tulong ng ating pamahalaan. Marami pong salamat.
Ito po ngayon, ang hinaharap po namin problema ay talaga pong sobrang laki dagawa ng sa pagbababoy po ay talagang wala nang nabili. Tapos dagdag pa po, mahal ang bilihin ngayon, ang kopra mababa ang presyo. Tapos yun na nga, tut- natulong kami sa aming mga asawa para dagdag income, wala din namang nangyayari at wala nga din pong buyer. Tapos paano namin maipaaral ang aming mga anak dahil sa ganayon ng sistema ngayon na talaga po lahat ay nagtaasan. Bigas po. Dati po ay one five, one six, ngayon po ay two six, two seven na. So paano namin maitaguyod yung kahirapan ay doon na lamang po sa bigas sa pang-araw-araw ay hindi namin matugunan, lalo na po sa pag-aaral namin ng aming mga anak. Yun po, at talaga pong idinadaing ngayon ng mga tao kahit po saan. Talaga po lahat ay nagtaasan, tapos wala namang extra income dito sa amin at tagtuyot. Ang palayan po ngayon ay talaga pong baka po ay bagsak na din po at walang tubig, walang naipoprovide na maayos na patubig ngayon sa aming palayan. Kaya mas lalo pong naghihirap ang mamamayan dito sa amin. Yun po.
Ngayon po ay kasama natin ang uh, Barangay Kagawad, si, si Ma'am. Ano pong uh, pangalan niyo?
Ay, di po.
Uh, si Ma'am Ivy, uh, isang masipag na kagawad dito sa Barangay Kaniwan, Burdeos, Quezon. At pag-uusapan po natin ang problema uh, na kanilang naranasan dito sa kanilang, sa kanilang lugar. At ang isang problema po na ipinarating sa atin ay ang mamimili ng baboy, yung market ng baboy. Uh, kagawad, mga ilang porsyento po ang mga nag-aalaga ng baboy dito sa inyong lugar?
Ay, siguro po ay mga mga eighty percent ng ano po dito ay mga nag-aalaga ng baboy. May ma marami po dito may mga inahin ay.
Uh, bakit? Ano, ayun. Saan po galing yung, yung mga inahin na yun?
Ay minsan po ay nabili. Yung po mga nag-aalaga na para po sila magkaroon ng inahin. Yun nga po, mayroon po kami ditong samahan ng R I C na
Ano nga po yung, yung, yung R I C?
Rural Improvement Club. Ayun po ay pinapaikot namin. Pag ikaw po ay nagpa, nakapagpaanak ng isa, isa inahin, magbibigay ka po sa samahan ng dalawa. At yun po ay gagawin din inahin. Kumbaga po ay pinapaikot-ikot lang.
Hmm.
Ay madami na po dito may mga kayo.
Eh,
Na yun po naman ay pag ba't nakapagbigay ka po, ay iyon na po yung inahing baboy, pati po yung anak.
no, magandang programa ito.
Iyon na po yun.
Uh, ito po ay programa ng uh, anong ahensya?
Mm. Ay, yun po ay sa ano din po, yung sa agriculture din po yun.
Ah, sa, sa agriculture po.
Mm.
Kaya napakaganda ng, ng programa yan dahil sa sabi mo nga, uh, dumami yung pag, mga baboy ninyo, pero nung dumami ang baboy ninyo, ang naging problema naman ay yung
Mm. Mm, dami po. Yung mamimili nga po.
yung mamili.
O, saka po yung sa pakain niya. Mahal ang pakain, murang baboy. <laughs>
At uh, yun po, ma, ma, uh, mamaya makikita rin po ninyo kung gaano talaga karami din yung mga baboy na pinasyalan natin kanina uh, bago tayo uh, makipagkwentuhan kay, kay, kay Kagawad. At uh, mahalaga po na nalalaman din ng, ng ating pamahalaan dahil ito ay programa din ng ating pamahalaan ng R I C mula sa Municipal Agriculture of Burdeos at uh, ito ay hindi lang dito sa ating uh, bayan, kundi ito ay posible na pang buong Pilipinas.
Mm. Mm.
Kaya ang isang kahilingan ninyo bilang bilang mga nag-aalaga ng baboy ay magkaroon ng
Ay, matugunan din.
uh, matugunan po na magkaroon ng talagang mamimili na yung talagang tama naman sa presyo para po naman hindi luging-lugi.
Mm.
At uh, tayo po ay may mga nakipagkwentuhan din tayo sa mga iba pang mga magbababoy, kaya po medyo nakakaawa po ang kalagayan. Uh, sa kasalukuyan po, ma'am, Sa, sa kasalukuyan, ano po yung mga uh, pinagkakakitaan ng mga magbababoy maliban sa pagbababoy?
Ayan pong palayan.
Yung palayan.
Okra.
Doon sa palayan, kasi nabanggit po ninyo palayan, uh, kanina po sa pag-ikot din namin din sa dinadaanan namin yung palayan, papunta doon sa ibang babuyan, ay para kung nai- uh, naiiga na.
Ay, oo, nga po ng panahon.
Hmm. Gawa ng panahon. Tapos, uh, doon po sa, uh, yung po ba, karamihan ba ay nakatalok?
Ay pag po, ano, pag yun po talagang sa tag-ulan, lahat po talaga ay nakakatalo. Maliban nga lang po pag talagang yung, yung pong binabaha, ay talaga pong nagdudubli-dubli, ulit-ulit po silang nata, ano, pagtatanim ng palay.
Yun, yun yung problema ninyo naman naranasan sa, sa pagpapalayan.
Mm. Mm.
Uh, sa pagka panahon ng pagbaha ay talagang nagsasakripisyo na uh, ulit-ulitin pa rin yung pagtatanim.
Ay, mm. Lalo na po dun sa parting paibaba, ay talaga po naapaw dun ang tubig. Eh pagkatatalok ay babahain, kukuhulin, ay di nauubos po ang talok. Another na naman, ang gastos ay gulpi.
Tapos, uh, ngayon naman, nung sa panahon tagulan yun, sa panahon naman ng tag-init,
Mm. Ay talaga pong tuyo. Hindi kulang naman sa tubig.
eh,
Kaya hindi nakakatalok naman po yung iba. Lalo na po yung sa paibaba.
uh,
Bihira po talagang makatalok at hindi na po nakakaabot ng tubig.
uh, problema po ng taga-ibaba na magpapalayan, pagka panahon ng uh, tag-ulan, problema nila. Uh, <laughs> sila yung uh, sila talaga naapektuhan.
<laughs> Mm.
At panahon naman ng tag-init, sila pa rin yung naapektuhan.
Mm. Kaya nga po.
Uh, kaya meron bang uh, plano ang barangay na uh, doon sa ibang hindi naaabot ng uh, patubig, na talagang para masuplayan ng tubig, meron po bang plano ang barangay na iba, iba pang plano tungkol doon sa pagtatanim maliban sa sa palay lang,
Ay sa ngayon po ay talaga po ang ano dito ay parang wala namang ibang kuha kundi nga po yung palay laang talaga. Pero wala pong yung mga plano pa na sa patubig na ano po ay wala pa.
uh, sa patubig. Pero yung pong pagtatanim, yung ibang crops naman.
Ay, wala pa po. Eh, noon kami sa R I C, yung kalamansi dun, ah.
Oo, na medyo maganda ang kalamansi ninyo na nakita ko.
Mm. Eh, pag napapasubra naman po ang ulan ay, naninilaw din ang dahon.
Kasi,
Namamatay din.
Yung sabi nga, yung may meron kayong kalamansi. Pero uh, dahil nga pagbabagong panahon, kailangan natin na magkaroon ng mga emergency or other crops na pwedeng pagkakitaan pa rin ng ating mga magsasaka.
Mm.
At uh, yun po, magbabahagi lang po tayo mula din po sa ating mga pinag-aralan sa permaculture design na maganda po na uh, talaga pinag-iisipan din o sinasuggest ng barangay na magkaroon ng kung hindi makakapagtanim ng palay, o pwede yung mais or munggo dahil hindi naman siya totally kailangan, kailangan yung maraming tubig.
Mm. Eh dito po may nagtatanim pa ilan-ilan, mga po panarili lang.
Uh,
Gaya po nitong magtanim ng mga gulay. Madami pong may tanim ditong gulay pero hindi na bumabili. Oh.
<laughs> yun, yun pa rin yung problema. Pero kahit, kahit ba ngayong uh, dire-diretso na ang biyahe po ay hindi pa rin uh, mabili.
Ay sa panahon po ngayon ay yan po wala mang kapagtanim at sobrang init nga po ay.
Hmm.
Ay pero pag yan po nagtag-ulan na naman ay meron na naman po magtatanim diyan ng mga gulay. Ay mga po hindi na naman. Sa da- halos lahat po ng may bahay dito ay nagtatanim ay.
Yung problema pa rin yung, yung market, ano.
<laughs> Kaya nga po, yung market talaga ng ano, ng
Kaya,
Hindi pa naman nakakarating sa malayo. Aga, Divisoria.
mm,
Hindi po
yan po, hindi po ang advantage natin kasi maganda na ang daan dito sa Polillo Borders Road. At uh, meron din mga tayo, mga umaangkat na mga, na mga gulay.
mm,
At uh, yun naman umaangkat na yun, pwede din mag, uh, magdala, uh, mag-angkat din ng gulay dito at dalhin naman sa sa Divisoria or sa sa Proceed sa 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 Riyaya sa may malapit sa Lucena City.
mm.
At uh, yan din po ang uh, yun yung problema sa sa pagpapalayan. Pero sa pagniniyog, ano po naman yung uh, nakikita naman ninyong problema?
Ay, binababa po din ang presyo ng niyog.
So, patuloy ang pag yun naranasan.
Patuloy ang pagtaas ng mga bilihin ng produkto naman po namin na ano hindi nataas.
Ayun lang.
Mm.
Yun ang isa sa isang uh, malaking problema dahil yun din yung mga inaasahan natin sa sa pagniniyog.
Mas baba. Mm.
Ang inaasahan sa pagniniyog ay pag mataas ang presyo ng kopra, na maganda.
Mm. Ang pagbababa.
Pero ngayon, na talagang uh, as in gusto nang sumagad, o twenty-six na lang po, uh, talagang ang daming trabaho sa pagkukupra.
Mm.
Pero na, bali, yung, uh, yung kita sa pagkukupra ay kulang at kulang pa rin.
Kulang pa. Mm.
Uh, katulad din sa, sa pagbababoy na nagbibigay kayo, nag, ibinubuhos ninyo yung panahon din sa pagbababoy uh, para dagdag na pangkabuhayan, pero ang naranasan naman natin ay yung walang mamili, kung may mamimili man ay sobra naman kababa, binabarat.
Mm. Wala. Mm. Oo. Binababa.
Kaya Uh, sana nga magawa ng paraan ng, ng ating pamahalaan dahil uh, tayo-tayo naman, tayo mga, mga magsasaka ay wala din mga ibang susuporta uh, dahil kailangan talaga natin suporta ng, ng pamahalaan dahil meron tayong mga produkto pero mababa ang presyo ng bili sa atin at uh, meron tayong mga pangkabuhayan na nandyan pero mababa pa rin yung, yung, yung presyo.
Ang presyo.
Samantalang patuloy ang pagtaas ng mga bilihin na naghihirap.
Bilihin.
Kaya patuloy po kaming nananawagan sa ating pamahalaan na magtuloy-tuloy po nawa yung suporta. Huwag na tayo mag-import ng mga baboy.
Yun nga.
Ano? Import ng import. Ah. Hindi dapat po tayo nag-export, hindi nag-import para naman yung ating mga kababayan ay matulungan. Patuloy po ang nananawagan sa Department of Agriculture, sa ating uh, Pangulo ng Bansa, President Bongbong Marcos, na sana po ay matugunan ninyo ang uh, problema na naranasan ng ating magsasaka sa buong Pilipinas. Salamat po, Kagawad, at uh, sa, salamat sa masarap na kwentuhan, yung mga kwento na tunay na pangyayari mula dito sa inyong lugar.
Thank you. Thank you.
Isang magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po, kasama natin ang ilang magbababoy dito sa bahagi ng Polillo Island sa barangay ng Cabugao, Burdeos, Quezon. At uh, ano nga ba yung mga nangyayari o nagaganap sa, sa kasalukuyan? Uh, ano nga ba yung problema ng uh, mga magbababoy? Ito po, kasama po natin ngayon si, si Kuya Ariel. At uh, ano po yung uh, problema ninyo sa, sa pagbababoy sa ngayon?
Napakamahal ng, napakataas ng presyo ng feeds at napakababa naman ng bili nila ng baboy. At halos wala pating nabili na.
Yun.
Kaya nagkakaroon na ng pagkakatay yung bah- may bahay, yung may baboy, edi sila na magkakatay at nang may benta sa barangay.
Pero kayo po, sa kasalukuyan, ilan po yung alaga ninyong baboy?
Lima. Lima.
Doon sa limang alaga ninyong baboy, nasa magkano na nagagastos ninyo?
Hindi. Hindi na makwenta. Madami na.
Ay, marami na dahil po walang nabili. At uh, yun po, kanina, si tatay po. Tay kayo, ilan po yung alaga ninyong baboy?
Ay, bali, walo. Yung aming baboy na napakalalaki na.
Inahin naman yung isa.
Pero yung isa ay inahin.
Kaya lang, ay di, wala kang nabili, ay di ang ginagawa ko, kinakatay, pinapabinta. Malalaki na, baka mga sandaang kilo na halos ang isa.
Dahil mga ilang buwan na po yung uh,
Ay malapit nang mag pitong buwan ay wala kang nabili.
talagang lugi-lugi na po.
O, lugin-lugi na.
Ano.
Na dapat naman ay tatlong buwan lang na mahigit, ay maibenta na.
Dapat apat, walang apat na buwan, ibinta na ay ay magpipitong buwan ay pa, yun naman ay alam ang tapong ko.
May apat na buwan na ibenta na dapat.
Oh, kailan pa po yun?
Ay,
Kailan pa po dito sa inyo walang namimili ng baboy?
tagal-tagal dito may namimili. Kaya lang, parang pila.
Katayin din, pinipila.
Oo.
Pinipila nila.
Halos ang usapan bago ma bago ko bayaran yung kanyang baboy o bilihin, ay baka po sa isang buwan pati ito pong buwang
Kakatayin nila.
Pag hindi ka kapila, gaya ko na doon sa parte doon.
ito ay marami pa pong nakapila. O isang buwan pa,
Kung hindi kapila.
wala.
Kaya wala yung aking stock. Pero pag kapila na pinipila nila ay
Bandang huli masisingitan pa yun. Yung isang buwan paghihintay mo, pag nalipasan ka pa, hindi pa mabibili.
wala na, hindi na.
Wala po ba ditong uh, namimili na galing sa labas?
Sa ngayon ay wala.
Ano po kaya yung dahilan kung uh,
Kaya pagkasabi nila, ay ang sinasabi kinuha ng mga konsel ng bayan para pagkulangin ang supply ng baboy.
Supply ng baboy.
Ang problema, hindi naman nila mabili.
Baboy.
Ngayon,
kasi sobra-sobra oversupply na po, kaya
Yun na nga.
oversupply.
ang, nag, um, ang nagsasuffer din ay ang mga magbababoy. Yun po. Patuloy po kami nananawagan, lalo higit sa local government ng Burdeos Quezon. Kami po ay nananawagan sampu po ng mga magbababoy at uh, ilan na po ang ating mga binisita mga kababayan na hindi lang problema yung, uh, yung, yung tuloy-tuloy na pagtaas ng, uh, ng presyo ng feeds, kundi ang pinaka-problema yung mamimili ng baboy. Sabi nga kanina ng tatay, almost seven months na pero luging-lugi na. Pero ano nga nga naman gagawin kundi katayin. At uh, yun nga, di umano kay tatay na mayroong mga mamimili dati pero hindi makapasok dahil nga sinasabi na magkakaroon ng lack of supply ng, uh, ng karning baboy. Kaya sana po matugunan o matulungan ng local government ng Burdeos Quezon. At uh, ito po ay sama-sama na pag-aksyon para po sa ating mga, uh, mga magbababoy. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin, pero ang mga inaasahan ng ating mga mamamayan na pagbababoy ay unti-unting nawawala. Tulong po ang kailangan, hindi kung anumang komento. Babaan po ninyo ang ating mga kababayan na magbababoy. Po kami na inyong tutugunan. Maraming salamat.